Kain tayo mga kamigs. Ito ulam namin. Ayan o.
Palaka.
Ayan, yung anak ko.
Tita, kamig kamig.
Ayan, yung dala kong palaka, inuulam na niya.
Lami.
Ayan. Ayan naman si Inday.
Miss Chu!
Hi. She's a froggy.
Kain tayo.
Ayan ang ulam namin. Yung bunso ko. Nagtago pa. Ayan ang paborito nila. Kaya si, yan order nila. Dala pa yan galing sa Leyte. Sarap na sarap sa pagkain.
Kaya kang bukid, dala ng mama ko. Galing probinsya.
Ayan.
Ah. Hello, tita.
Hello. Hi.
Patingin niya ako, Jessica, kay Mama. Hi, Mama. Hello po. Hi po, Mama. Jason po.
Kain tayo.
Mama.